Sir, sir, sir. G.
Nakunan niyo ng picture yung pamimigay ng ayuda ba yan o
Ano po yan? Mga pinadala po sa amin na mga kuha.
Ano po yan? Ayuda o
Hindi rin na, sinabi, sinasabi namin sa mga tao, kung ano yung napicturan ninyo, isend po ninyo sa COMELEC. Kasi kahit ayuda, kahit pa seminar, ayon sa COMELEC, at ang COMELEC po ang namamahala pag ganitong panahon ng eleksyon, ayon sa konstitusyon. Sila ang in charge ng lahat ng pamamalakad na related sa eleksyon. Kasama po ang sakop dyan, kahit anong hakot at papila, may presumption po ng vote buying.
Sabi ng COMELEC, pag once ikaw mayroon kang petition against you na DQ, hindi muna nila i-declare ang panalo. So possible ba na mag-file kayo ng disqualification case regarding o vote buying sa COMELEC?
Kailangan po may complainant. So, pagka may complainant po, maghahain po yan dapat ng DQ.
Kayo po ba sa inyong side,
Kung meron po sa amin na personal po na makaka-witness po niyan, talagang maglalatag po kami ng DQ. Kasi po, eto po sa ngayon, ito ay mga reklamo ng tao na dinadaan sa amin. Ngayon po sa proseso ng paghain ng reklamo ng diskwalifikasyon, kailangan po, bukod sa retrato, bukod sa video, meron pong nagpapatotoo sa nangyari. So ito po, hinahanap din namin, kinakausap namin yung mga nagpadala sa amin ng mga video at photos na to, na to come forward and we will assist them in filing this report sa COMELEC. Na formally, na papasok po siya sa proseso ng COMELEC sa ano, sa paglitis ng diskwalifikasyon.
Sabi ng PNP, possible yung citizen's arrest. Sa palagay niyo, dapat gano'n ang mangyari pag once nakakita ng
Opo, sir, kasi po nag-briefing ang COMELEC at nakalagay din po sa resolution, involved po lahat ng law enforcement agencies. Tinuruan po sila na kapag ka nakakita sila ng ganitong sitwasyon on the ground, sila mismo nakakita, pwede po silang mag-warrantless arrest. Sa totoo lang po. Kung magsi-citizen's arrest po tayo, kailangan sigurado po tayo sa nakita natin. Kasi kahit tayo bilang ordinaryong mamamayan, kaya po natin ipatawag ng citizen's arrest pag nakakita niyan kasi nakalagay po dun sa resolusyon ng COMELEC na ang ano, pag-abot-abot po ay vote buying. Ang kahit po mangako ka lang ng kapalit ng isang boto, ang tawag po doon ay vote buying. Kaya po, nababahala kami na ang daming ganitong report, tapos parang wala po kaming nararamdaman na action mula sa COMELEC o sa PNP.
Magandang hapon po, Benji Durango sa DATV News. Sino po ang nagpapapila?
Yun ang hindi namin alam. Nakikita na lang po namin, puro pila, sir. Siyempre, ang makakarating na report sa amin, mga leader ng kabilang kampo o mga identified na supporter. Pero kung gano'n naka-organisado, mag-iisip ka, sino nagpapila nga naman talaga nito? Sino nagpagawa? Kaya ito po yung tanong, lalo na ngayon na sa panahon na itong 10-day period before elections, bawal po ang pamimigay ng ayuda. Bawal po, hindi po pwedeng magbaba ng ayuda ang DSWD kahit ng TUPAD mula sa DOLE. Pinagbabawal po kasi makaka-impluwensya sa eleksyon. So, ano po yung nangyayaring ganitong klaseng massive na mobilization and operations?
Wala po kayong hinala kung sino? Or ito ba'y ginawa sa isang government facility?
Meron ba?
Yung action center po ngayon sa kay Marvin Villa daw, doon sa may T. Rodriguez.
Sino po si Marvin?
Congressman ng 4th District.
Okay.
Action center niya yun, doon sa Barangay Tatalon.
Isa po yung lugar na yon na pinipilahan ng mga tao.
Yes po. Nandyan po yata sa pictures.
Okay. So, doon po sa mga nagkwento po ng pumila, ay meron bang nagkwento na, yes, nakatanggap ako ng pera or goods?
Actually, sa mga post lang eh, na parang sinasabi nila, pera naman ng bayan yan eh, di tanggapin lang namin. Parang gano'n lang. Pero yung no confirmation na nakuha niya, basta yun lang ang sinasabi nila lagi.
Meron pong verbal na nakapagbitaw ng salita na nag-seminar kami tapos tinulungan kami. Sabi ko, kailangan natin mahanap ang taong nagsabi nun nang malaman natin kung sino yung nagbigay ng tulong. Kasi po, yun po, bawal din po siya unfortunately ngayon sa panahon na to. Dahil makoconstrue siya na vote buying.